Ayun, good morning mga tropa. Welcome back to our channel, uh, RanesTV. Nandito tayo ngayon sa garahe mga tropa, wala tayong biyahe. Ayun, natambay mga truck. Ito pa, oh. Ayan, dito kami mga tropa ngayon, nagluluto kami pananghalian namin.
Wala kaming pakialam!
Tara, silipin natin.
Isang beses na ngayon. Ngayon lang.
Ayan tropa, ang cook namin ngayon. Oh. Kagawad Ramil. <laughs> Ay, luto. Sinabaw.
Kami kayo kuha ng ka. Kaya pwede niya.
Yung mga alaga namin dito. Tambay mga motor. Ah, ito yung mga binibitaw namin dito kapag wala kaming biyahe. Pinapractice to mga to eh. Ito, meron pa rito. Ah, ari pa oh. Ayan. Nandun pa isa. Tapos meron pa dong isa. Ayan, nakatago. Ayan, sa malilim na yan. Tapos meron lang naglilimlim banda ron. So, ayan lang mga tropa. Dahil ang kaganapan dito sa garahe namin pag wala kaming biyahe. Bye-bye!